So yun mga kauban, uh, kumuha ko ng tatlong sombrero dito sa cabinet ko. Ayan. Uh, magbebenta po tayo. Yun mga kauban, bebenta natin ng one fifty ang isa. Pero hindi one fifty pesos po magiging bentahan. Ang magiging bentahan po natin, one fifty centavos. Kailangan meron silang piso at dalawang twenty-five. Bawal po yung buong limang piso. Kailangan ang ibabayad po nila piso and five, twenty-five, twenty-five yun, bali one fifty. Kailangan ganito po ibabayad nila kahit po yung limang twenty-five. Yun ang tatanggapin natin. Kung ibibigay po nila yung buong dalawang piso at sasabihin akin na lang para makuha niya yung sombrero, eh hindi po tayo papayag. Kailangan one fifty po mga kauban.
Ah, adjust.
Adjust mo. Ah, ito po, nabigyan natin ng buena manong sombrero yung kaibigan natin dito.
Laki ng tricycle doon.
Pati, adjust nyo na lang.
Anak mo ba to?
Naman ako dyan. Ah, pala pala ako na inuwi.
Miss Minchin, benta kita sombrero, one fifty lang.
Ano sombrero yan?
one fifty lang.
Kinalaban mo si Kuya Joe. <laughs>
Ngayon, kung meron kayo lalabas na ganito, one fifty, bibigay ko sa iyo. Ngayon, ngayon.
Ay, wala, wala akong dalang sombrero.
Ano ba yan? Ng palabok nila, no?
one fifty lang, one fifty.
Oo, oh, challenge yan, ha?
Ah, one fifty.
Pera?
Wala ka one fifty dyan?
Wala.
Ah, walang alisa. Oh, sombrero, one fifty lang, oh, centavos. May binibenta ko, sombrero. Piso and one fifty, piso and fifty centavos.
Pinamimigay mo lang ito.
Hindi, piso and one fifty centavos. Piso and fifty centavos.
Ay, kaibigan.
Bali one fifty.
Kaya Angelica?
one fifty?
Piso and fifty centavos. Dalawang twenty-five.
Ah, uno singkwenta, uno singkwenta.
Ano singkwenta?
Dalawang piso na bibigay ko.
Ay, hindi pwede. Kailangan one fifty.
fifty, maghanap ka lang ano.
Marami yan, dalawampu yan. Ayaw nyo.
twenty.
Ito grande.
Don Robert, binibenta ko one fifty.
Ano?
one fifty. Piso and fifty centavos. Ganito lang ang babayad mo sa akin.
Eh, mag... Eh, lang ko.
Piso and fifty centavos. Bawal ang dalawang piso.
Eh, bakit?
Eh, one fifty kailangan ko eh.
Ay ako, meron ako.
Ah.
Pwede ba yan?
Oo, pwede.
one fifty?
Oo, baka may barya ka dyan.
Dalawang twenty-five tsaka piso.
Ah, meron, meron.
Ah.
Eh, alam mo, alam mo, alam mo, may wala nun eh.
one fifty.
Ayan, ayan. Alin dyan, alin dyan, alin dyan. Pili na, pili na.
Eto, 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 eto.
Oh. Ayan, ayan, ganito lang, oh.
Oo! O meron kang barya, saan?
Ang maganda itim.
one fifty, one fifty.
O, mamaya na.
Piso.
Ah,
Akin na.
Palitin ko, palitin ko itim. Palitin ko itim.
Pati kami nadamay sa'yo. Oh.
Ah, one fifty, isa na lang, isa na lang, one fifty. one fifty. Ah, hindi, hindi pwede dalawang piso.
Parang dalawang
Hindi pwede dalawang piso, one fifty.